Bibe, bibe! Bumili na kayo ng bibe! Maganda to ilagay sa ulo! <laughs> Bibe kayo dyan! Bebang! Ano yung paninda mo? Princess! Halika rito! Bumili ka sa akin ng hairclip! Meron ako ritong bibe, kuneho, halaman. Tignan mo yung nasa ulo ko. Ang ganda-ganda. Ang cute-cute naman yung bebang. Magkano yan isa? twenty-five pesos isa nito, princess. Hala, ang mahal naman. Pambili nga namin to ni nanay ng ulam eh. twenty pesos lang yung akin dito. Hmm, gawin ko na lang twenty pesos isa para makabili ka. Ganon, twenty pesos na lang isa, hindi na mahal. Oo, twenty na lang, di ba? Ang mura na. Sige, bebang, bibili ako ng isa. Yay! May bibili na sa akin ng hairclip. Mamili ka na dyan, princess, kung ano gusto mo. Hmm, ano kayang maganda dito? Eto na lang, Bibi Bebang. Parang ang cute-cute na kasi. <laughs> Ah, ito. Ang ganda, princess! Bagay na bagay sa'yo! Pareho tayo! <laughs> Talaga? Bagay sa akin? <laughs> Oo! Sumasayaw pa nga yung bibi eh! Ibibili ko na lahat itong pera ni Nanay Bebang! Pabili pa ako na apat!
Oh,
Hala! Baka magalit naman sa aling Tere! Pangbilihan ng ulam niyo ah! Hindi yan! Maganda naman itong ipit-ipit mo eh! Ikaw bahala! Papaluin ka ng nanay mo! Gusto ko niyan dalawang rabbit, pati mga halalaman! <laughs> Ah, eto na, princess, oh! <laughs> Ah, eto na yung bayad ko! <laughs> Ano, bebang? Maganda ba? <laughs> Sobrang ganda, princess! Ang dami mo ng hairclip sa ulo! <laughs> Ipapakita ko to sa school mamaya! Maingit ito si Iska! Panigurado! <laughs> Nasaan na kaya si Princess? Ang tagal niya naman bumiling ulam? Princess! Princess! Si nanay mo paparating! Lagot! Yung pera ni nanay nagastos ko na! Princess! Andiyan ka lang pala? Nasaan na yung pinabibili ko sa iyong ulam? Pinambili na po ni Princess ng bibi-bibi aling Tere. Ayan po, nasa ulo niya. Maganda po ba, Nay? <laughs> Eto mas maganda. Lagot! May pamalo si nanay. Yari ka sa aking bata ka. Kanina pa ako nag-aantay sa'yo kung anong bibilihin mong ulam. Yun pala, bumili ka ng laruan. Wala kang mapapala sa bibi-bibi na yan, kundi itong palo ko. Ayoko po niya, Nay! Etong sa'yo. <laughs> Kawawa naman si Princess! Pinalo ni Aling Tere! Ayoko na sa'yo, nanay! Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang! Nagtinda ako ng hairclip katulad nito ho! Halaman, bibe, kuneho! <laughs> Tapos si Princess bumili sa akin, kaso pinalo siya ni Aling Tere. Kaya kayo guys ha, unahin niyo muna bumili ng pagkain kaysa sa mga laruan para hindi kayo paluin ng mama nyo. Mag-comment lang kayo kung nakakita na kayo nagtitinda ng bibe at kung nakabili na kayo nito. Bye-bye!